Andi naniniwalang hindi siya niloko ni Philmar Alipayo. Ilang araw matapos mag-viral ang post ni Andi sa kanyang I G post na kung saan naghiwalay na nga daw itong dalawang ito na si Andi at si Philmar Alipayo. Tungkol ito sa mag-asawa na kung saan nag-cheat ang kanyang mister. Pero bago natin umpisahan ang video na to, syempre iniimbitahan kitang i-like ng video na to. Syempre mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka na sa tuwing may bago tayong latest uploads. Ilang araw matapos pumutok ang balitang hiwalay na nga daw itong si Andi at si Philmar Alipayo na kung saan nagloko nga raw itong si Philmar Alipayo kay Andi. Sa video ito gusto ko lang ipaalam sa inyo at i-clarify sa inyo na itong video nito is for entertainment purpose only. Base lamang ito sa mga pananaliksik ko at pagbabasa ko sa mga social media. Naniniwala nga si Andi na hindi siya niloko ng kanyang mister na kung saan inahas nga lang daw ang kanyang asawa ng isa sa pinakamatalik na kaibigan ni Andi. Okay? Gusto ko ulitin ko, ang babaeng itinutukoy dito sa pag-cheat ni, Pir-, ni Philmar Alipayo, isang matalik na kaibigan ni Andi, sa mga hindi nakakaalam. Alam naman natin ang buwan na to is Year of the Snake. Ayon nga sa kanyang post na marami nga daw ahas sa paligid niya. At ganoon na nga nangyari. Inahas daw ang kanyang mister at, at paniniwala niya na inakit ka daw ito. Okay. Kung ako nasa kalagayan ng babae, syempre, yung pinakamatalik na kaibigan niya, makikita naman natin, hindi ko man siya ganun kakilala pero grabe yung ginawa niya sa mag-asawa kasi biruin mo, si Andi isa sa pinakasikat na artista ng mga panahon na yun. Biruin mo, binitawan niya ang kanyang karir para lang sa lalaking minamahal niya. Isa yun sa pinaka-bless mo na, napaka-pinagpala mong lalaki pag may ganong babae na binitawan niya yung karir niya para sa'yo, pinagpala ka na nun. Pero subalit, hindi lang pala mga pangit at gwapo ang nagloloko. Di ba? Artista na yon, saan ka pa. Binitawan niya yung karir niya, tas para lang sa'yo. Sasamahan ka sa lahat ng mga bagay na gusto mong gawin. Mas pinili niyang bitawan yun para makasama ka. Isa yon sa pinakamagandang regalo na bigay sa'yo ng Diyos. Pero sa hindi inaasahan na ilang taon nilang pagsasama na mauuwi lang sa hiwalayan. Hindi man lang naisip ng lalaki yung mga anak niya. Di ba? Hindi man lang, hindi, hindi man lang niya naisip kung ano ba yung mangyayari. Kung sa may mga anak sila tas maghihiwalay sila ng gano'n-gano'n. Isa yung sa pinakamasakit na part pagdating sa ano ng babae. Pero pag sa mga ganyang senaryo at mga bagay, mga kamatik, Kung sakali mang hindi na sila magkabalikan, andyan si Andi para bumalik ulit sa industriya ng pag-acting. Marami ulit tatanggap sa kanya at magbabalik ulit siya sa Maynila para lang ipagpatuloy yung career na naudlot. Okay, hindi naman siya kawalan eh. Nakakahiya naman kaya, nakakahiya naman sa'yo, Philmar. Isa sa pinakasikat na artista yan, binitawan niya yung career niya para sa'yo, makasama ka lang. Tapos ikaw pa yung may lakas ng loob, mang, mangloko. Ikaw pa yung may lakas ng loob lokohin si Andi. Alam mo ba na maraming kalalakihan ang nangarap na ligawan at, mag- at mapang-asawa si Andi? Ikaw lang yung bukod tanging pinagpala dahil isa ka sa naiiba sa lahat ng mga lalaki ng ligaw sa kanya. Pero nabigo ang mga sambayan ng Pilipino nung magulat ang sambayan ng Pilipino sa nangyari na gawa nga daw na niloko at may nag-cheat. Okay. Para naman kay Andi, syempre, ano man, ano man ang mangyari, andito para naman kami mga Pinoy para suportahan ulit siya kung sakali magbalik siya sa industriya ng pag-acting. Okay. Ang Year of the Snake itong buwan na to, hindi maiiwasan yun. Kaya sa lahat ng mga mister, may mga asawa dyan, ingatan nyo, bantayan nyo na mabuti yung inyong mga mister kasi maraming ahas sa paligid. Ayon yan sa post ni Andi na kahit mismong matalik na kaibigan niya, nagawa yun sa kanya. Pwede niyong balikan ayon sa pananaliksik ko, itong babae na tinutukoy natin dito, mga kamatik, ipinagpalit siya sa mismong matalik na kaibigan ni Andi. Pero ayon sa, pero ayon sa post ni Andi, naniniwala siyang hindi siya niloko ng kanyang mister. Okay? Ganun siya katiwala at kaloyal sa asawa niya. Grabe yung pagmamahal niya para dito, kamatik. Isa yon sa pinaka magandang regalo na ng Diyos. Kung kailan lumaki na yung mga anak niya, ilan na yung, ilan na yung anak nila ngayon is tatlo na. Pero nakakahiya naman kay Philmar na hindi naman ganun kagwapo, hindi naman ganun ka kaangat sa buhay. Pero sana man lang kahit bumawi siya sa pagmamahal at pag-aaruga sa mga anak nila. Tandaan niyo mga kamatik, ang pag-aasawa hindi basta-basta. Okay? Kung nagustuhan mo ang video na to, syempre ano pang hinihintay mo? Iniimbitahan kitang i-like to. Syempre mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Anong masasabi mo sa video natin ngayon mga kamatik? I-comment mo yan sa baba.